Na. Maaga ngayon mga buddy, oh. Madilim, madilim pa lang, andito na kami sa ano, quarry. Pero ang problema, andito, bumalik na naman kami dito sa ano, yung hapon, bagong bukas ba. Alanganin lahat dito ng mga sasakyan kahapon eh. Mga dump truck. Pero may nauna na doon, mga buddy. Ayun, dalawa na yata yun, no? Dalawa, tatlo. Kung saan kami kakargahan dyan, mga buddy. Sarado. Alanganin pa lang dyan. Ay, ay, ay. Dalawang sasakyan nilang nandito. Saka isang forward, mga buddy. Ay, si ano pala to, mga buddy? Sia Green. Ayan, nandito. Uy, may isa pa doon. Si Blue. Isuzu Blue. Dumami na, mga buddy. Yan, si Sia Green. Yan.